Andito na po tayo sa aming bahay. Oh, kay Mars Joyce. Mars Joyce, ito ang bahay mo, Mars Joyce. O, pak. So, ito po yung bahay namin. Ang ganda na nakuha namin kasi meron siyang space. Ayan. Tapos, since end unit siya, wala kaming katabi. So, parang solo house siya, mga friendship. Oh, pak. Diba? Wala kaming katabi. Wala rin kaming katalikuran. Pero yung mga bahay na yan, BDDR din po ang mga nakabili niyan. O, bongga. Ang laki ng lote. Oh, pak. Diba? Tapos dito pa, oh, space. Ang laki ng space. Oh. Hi, baby! And hi sa aking panganay at sa aming mabait na broker coordinator, si Mama Ana. Ayan. Tapos ito po yung lote. Ayan, opak.
Hi! Pasok po!
Uy, bukas siya! Bukas! Ang laki pa ng lote namin dito, oh, friends. 2,000 per month, Caloocan. So, heto tayo. Sir Drew, papasukin mo kami sa bahay mo, Sir Drew.
Yes, dito niyo ako dadalawin.
<laughs>
Kapag ayoko ng ingay sa Manila, <laughs> dito ako magtatago.
Ah, bongga.
Ang sarap ng tatanim ako ng gulay dito.
Oh, ang bilis lang. Grabe, ang bilis. Kailan namin to binili?
Tatanim ako ng saluyot,
March? March namin to binili, mga friendship. Oh, ito, bahay ni Marivic. Ito, si Ma'am Joyce yan. BDDR yan eh. Oh, di ba mga kapitbahay namin, mga taga BDDR. Hura, hura, char. Ayan, oh. Hindi pa siya masyadong tapos pero ang bilis sila gumawa, friends. March lang kami bumili. Hindi ko inaasahan na ganito na namin siya makukuha. Pero anyway, sa halagang 2,000 per month.
Kahit yung bahay namin.
Kapag hindi minimum wage earner, friends, 3,000 per month. Pero bongga. Oh, di ba?
Puro ano, likod, perimeter fence.
Ang lawak! I love it. I love it.